Tagbunga na naman nga ng mga ganaring prutas dini sa amin, pero bago ang lahat ay ma-flex ko muna sa inyo si Tita Gemma ko na manager sa Avon na pinadala na ko na rin, at alam naman natin na basta Avon product ay pangmatagalan mo talagang magagamit.
Na
At dahil sa tuwing dumadaan kami dini, ay naaamoy namin aring langka na hinog na. Kaya naman sinungkit na ni Tito Bobby. At nakakatuwa nga rin ang langkang ari at napakasipag mamunga, at yung isa nga ay lapat na sa lupa. Kaya madaling kuhanin kapag nahinog. Bali ngayon pa nga lamang namin ari matitikman, kaya nga natawa na lamang kami nung nakita namin na maputla pala ang kulay na rin. Pero nung tinikman naman namin ay matamis nga din, kaso ay tumikim nga rin lang ako ng ilang piraso tapos iniwan na nga rin lamang namin at marami pa rin namang mahinog na langka sa ibang puno. Kaya makakatikim pa rin naman kako kami ng maganda-ganda. Kakatapos nga lamang magwalis ni Kuya dini sa manggahan ngayon at madalas din talaga ay inalinis niya are at are din talaga ang tambayan namin dini. Lalo pa nga't napapadalas talaga ang brownout ngayon kaya mas maigi tumambay dini sa ilalim ng mangga. Birthday nga rin ng anak ni Kuya ngayon kaya naman nagluto na rin si Kuya ng pansit at sopas at masarap nga ding pagsalusaluhan dini para sa aming merienda. At para mas makumpleto ang kaingayan ay nilagyan pa nga ng video okay at basta din talaga may mga ganap na ganare ay tuwang-tuwa na naman ang mga bata. Bali dini nga pala sa lugar namin ay lahat kami ay magpipinsan kaya dumami man kami ay kami-kami rin lang naman are. At padami nga lamang ng padami ang lahi at kapag may birthdayhan sa amin ay dini din talaga madalas kami nagasalo-salo sa manggahan. At maganda nga din magluto at tulong-tulong sa paggagayat ng mga samya na agamitin. At tulong-tulong na rin sa pagluluto. Una ang niluto nila ay aring pansit at ganun talaga kami basta kada may maluluto ay kainan na agad at hindi na nga inapatagal pa. At ang pahuli-huli dyan ay bahala na. Dahil dito sa amin ay ubusan talaga. At habang nagkakainan nga kami dyan ng pansit ay sunod namang niluto ni Mac ay aring sopas at hindi pa man din nakulo ay paubos na agad ang pansit. At dahil busog naman na ako kaya eto naman kami ni Insan, mangunguha na kami ng Minerva sa kapitbahay. Sayang nga at nauna pala aring mamunga kaya mga tira-tira na lamang ang aming mga abutan. Dahil last year talaga kung napanood nyo yung vlog ko dito ay napakarami talaga na ring mamunga. Nangangalaglag nga lamang. Akala ko nga mapupuno ko aring lagayan na dala ko pero buti na nga rin at may ilang piraso pa kaming nakuha. At dahil nga hindi pa puno aring lagayan kong dala-dala kaya sabi ko kay Insan ay mangunguha pa kami ng siningguelas. At naku naman, sayang na naman daw ang punta namin. Kahapon lang daw ay kakapitas lang daw nila at ang dami nga daw nila talagang nakuha. Kaya eto nga at tira-tira na naman ang aming akuhanin. Isa nga rin ang siningguelas sa mga paborito kong prutas din sa probinsya at hindi din talaga ako nananawa na kumain na rin. Sakto nga ang dating ni Tio Nato na may-ari na rin puno ng siningguelas kaya tinulungan niya nga rin kaming manungkit at sayang nga daw at hindi daw kami nakapunta agad. Sabi ko nga kay Tio Nato ay magatanim na rin ako na rin at aipunin ko nga kako ang mga buto. Akala ko kasi ay buto ang inatanim, yun pala ay kailangan mong pumutol ng sanga na rin at yun ang inatanim.
Kaya ari nga at binigyan na ako ng pananim at mukhang mabilis wari ari mamunga kaysa pagbuto pa ang itatanim. At ari na naman nga ang mga durian nila at nagsisimula na namang magsibunga. At tingnan nyo naman at sobrang dami talaga. Natikim nga rin ako ni Tia Elani na ring magic fruit na inatawag nila. Ngayon ko din lamang ari natikman at talaga namang magic nga. Kapag kasi kumain ka na rin tapos sinabayan mo ng kain ng maasim, eh hindi mo nga malalasahan. Pati nga daw maanghang o mapait ang lasa, eh basta kumain ka na ring magic fruit, eh, hindi mo din malalasahan. Nakakatuwa nga at may ganari din silang puno na ngayon ko rin lang talaga nalaman na may ganari palang klaseng prutas. Mababa rin lang ang puno na rin kaya madali lang kuhanin.
Masarap nga rin sa pakiramdam kapag nandini ka sa probinsya at mababait talaga ang mga tao dini sa amin. Bukod sa nabigyan ka na ng mga prutas ay may pananim ka na nga rin na dala. Kaya naman mauwi na naman ako ng bahay ngayon na may dala-dalang pasalubong. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!